Balita naman sa lalawigan, nanindigan si Anthony Solares na tama ang kanyang desisyon na hampasin ang Golden Retriever na si Killua sa Bato, Camarines Sur. Ang giit ng suspect na nangagat daw ang aso nangangagat daw noon ang aso sa sino mang nakakasalubong nito. Ipinakita pa ni Solares ang kanyang sugat matapos umanong kagatin ng aso. Wala namang detalye sa iba pang nakagat ni Killua. Hawak na ng barangay ang video ng pagdamba ng aso sa isang matanda at ang pagtulong ni Solares. Sa kabila naman nito, hindi kumbinsido ang amo ni Killua sa paliwanag ng suspect. Kung sakali man may kinagat ang aso, handa raw ang amo ni Killua na sagutin ang pagpapagamot dito. Aminado naman ang mga residente sa lugar na may nangyayari ang bentahan ng aso sa kanilang lugar. Kahit ang kapitan ng Barangay Santa Cruz umaming nakatikim na rin ng karne ng aso. Pero ang giit ng kapitan, matagal na raw ipinagbabawal sa kanilang lugar ang pagbebenta ng dog meat.
Bawal munang magpunta mga namamasyal sa Mount Apo Natural Park hanggang sa katapusan ng buwan. Minabuti kasi ng Protected Area Management Board Executive Committee na siyang nangangasiwa sa lugar na suspindihin ang lahat ng aktibidad sa lugar ng 10 araw. Ito'y para raw protektahan ang kalikasan mula sa banta ng El Nino. Dahil kasi sa mainit na panahon ay tumaas ang banta ng grass at forest fire sa Mount Apo. Hindi pa naman masabi ng DENR kung palalawigin pa ang nasabing closure order.
Samantala mga kapatid, ininspeksyon ng Philippine Ports Authority o PPA ang Batangas Port Terminal para matiyak ang ligtas na biyahe ng mga pasahero ngayong Semana Santa. Tinatayang higit 2 milyong biyahero ang bubuhos sa mga pantalan simula March 24 hanggang 31 po yan para sa Semana Santa. Mas mataas yan kumpara sa 1.8 million na mga biyahero nitong nakaraang taon. Minabuti ng mga otoridad na mag-inspeksyon na ng maaga. Kabilang sa mga binusisi nila ang mga entry at exit points ng pantalan. Ininspeksyon din ang mga tindahan ng pagkain at mga ticketing booth na dinagdagan pa para maiwasan ang mahabang pila. Magpapakalat din ang mga Sea Marshal at K9 units para mag-ikot sa mismong dagsa ng mga tao. May mga e-transporter ding po pwedeng sakyan ng senior citizens at PWD. Tiniyak naman ng PPA na sapat ang bilang ng kanilang mga tauhan lalo't wala pang pinapayagang mag-leave ngayong Semana Santa.
Ted Failon at DJ Chacha. Ngayon, nasa Radyo 5, 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.